Ay, mga katrops. Alas 12:20 na, mga katrops. Kain na, mga katrops. So ayan, so medyo natagalan tayo, mga trops, dahil nag-drive thru tayo, no, take out na lang yan, mga trops, oh. Diyan. Nasa area tayo ng Macapagal, mga trops, sa Mall of Asia. Ayan, so nag-take out na lang tayo ng Jollibee. Babalik tayo doon sa bisita natin na drinap na nandun sa East Ocean Palace. So balikan natin yon para in case pag tumawag, malapit lang tayo. So kaya nag-take out na lang tayo ng Jollibee. Eh, wala namang ano dito, mga katrops. Wala namang itong kainan na pangmasa. <laughs> Pangmasa. Ayan, so ayan, nag-U-turn lang tayo, mga trops. Nasa area pa rin tayo ng yun nga, nasa area tayo ng Macapagal Road. Ayan, so nandito yung ano, mga trops, passport DFA yan man yan, mga trops, oh. Yan. Yan yung building na yan, mga trops, yung kulay blue. Yan, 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 yan. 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 So, yan yung DFA, mga trops. So wala na doon sa ano, sa dati doon yun sa may Ortigas, sa may bandang Robinson, EDSA Ortigas. So ngayon, wala na, nilipat na. Diyan na, mga trops, yan kung mahagi pa yan. Basta diyan yung banda yung kanina may kulay blue kanina, mga trops. Diyan na yung DFA. So sa mga hindi pa nakakaalam, alam nyo na kung mapapanood na to ng video na to. DFA, dito na banda sa may malapit, sabi nila, City of Dream or Baclaran or Mall of Asia, papuntang Mall of Asia. Pero mas malapit dito, mga trops, sa may Baclaran tapat. Yan, yung kumbaga sinasabi nilang pinaka-landmark. Tapos yung may McDo dito na nagsira, kaya hindi tayo nakapag drive thru. Napunta tayo sa Jollibee. So balak ko sana kanina mag-McDo lang sana. Kasi mas malapit-malapit, balikan natin yung bisita natin. Eh wala pala. So doon napunta tayo sa Jollibee. Buti na lang may Jollibee pala doon bago. Mayroon din naman Jollibee doon sa kabila, kaya lang mas malayo-layo doon, iikot pa tayo dito. Pagdating nga natin sa McDo, dahil hindi man natin alam na ni-renovate pala. So ayun, so buti na lang pagdating doon sa may papuntang Baclaran, bago darating doon na may kalsada doon. Ayun, so mayroon palang bagong Jollibee doon, pero walang drive-thru. So bumaba lang tayo. Ayan, so tinake out na lang natin. Kaya medyo matagal pa dahil bagong luto, mga katrops, mainit-init pa, mga katrops. Kaya ayun, so babalikan natin yung guest natin, mga trops.
Ayan, so napakaganda, mga trops, oh. Dito, mga katrops, kunti pa lang yung ano dito, mga trops, building, pero sa ngayon, grabe na. Ang dami na, mga trops. Nakikita nyo naman yan, mga trops, oh, napakaganda. Ayan, so papakita ko sa inyo, mga katrops. Kaya lang ang layo na kasi yung U-turn, mga trops, oh. Building na yan, mga katrops, oh. Hanap tayo ng maparkingan or mayroong ano dito, mga katrops. Ay, sinira na pala yung U-turn slot nila. Dito na sa dulo. Kasi dati, mga katrops, yung U-turn slot kasi nila na, mga katrops, doon lang yun banda. Pero sa ngayon, sinira pala nila. Kaya napunta tayo sa pinakadulo. Ayan. So, pabalik tayo, mga katrops. Oh, tingnan mo naman, mga katrops. Grabe. May simbahan dito, mga katrops. Maganda din yung simbahan dito, bro. Hindi pa ako nakapagsimba. Yan, mga katrops, oh. Dali lang, mga katrops. Yan, simbahan yan, mga katrops. Oh, yan, yan. Ako kung anong oras kaya simba dyan. Try nga yung mga simba dyan. Parang ano yun, mga katrops, eh. Ayan. So, dito tayo. Maghanap tayo ng maparkingan. Ano yun, libre? Kaya lang, puno na, mga katrops, eh. Ocean Palace, mga katrops. Oh. Wala nang maparkingan dito tayo sa kabila. Puno na puno. Ulit na. Ka-double park na yung iba. Tingnan natin, mga katrops. Yan. Grabe na, laki ng pagbabago talaga dito, mga katrops. Wala tayong maparkingan, ah. Ayan, yan, mga katrops, oh. East Ocean Palace yan, mga katrops. So, yan yung binaba natin yung bisita natin. So, ngayon, ano yun? Bingo? <laughs> So, yan, papark tayo dito, mga katrops. Ayan, mga katrops, buti na lang kinausap natin yung babae na kakain tayo kasi full parking na kasi, mga katrops, ang daming kumakain. Mayroon din naman dun sa kabila, medyo malayo doon, pero mas maluwag doon, mga katrops. Mayroon pang bakante. Dito wala pa. So ano ba yung gagawin natin dito? Yan. Ayan, mga trops, ha. Nandito naman tayo sa parking, mga trops. Thank you for watching, mga trops. Bye-bye.